Hawak ko ngayon ang apat na flavors ng Danggit Ice Cream. Mmm, kalami! Kuya Manny, binabasa mo ba to? Sigurado ba kayo na tama ang timbang ng binibili nyo? Ako, alam ko. Tara, samahan mo ko para malaman mo. Hello mga kalaag! Alam nyo ba na ang Laag Caraga ay hindi lang para sa turismo? Ngayong taon, sisimulan natin ang Laag Caraga na tungkol sa siyensya, teknolohiya at pananaliksik. Kaya tara mga kalaag!
Ang Department of Science and Technology o D O S T ay nagpapatupad ng maraming proyekto at programa upang matulungang maiangat ang buhay ng mga Pilipino sa pamamagitan ng siyensya at teknolohiya.
We are building an innovation ecosystem. Meaning, we have to make sure that una, we have uh, enough human resource who will do research, no, through the universities. And equally important is the facility na doon ma pwedeng mag-research ang ating mga researchers. For example, in Caraga, uh, we are now about to complete the establishment of four food innovation center. Meaning, uh, our agricultural products magkaroon ng value adding by developing new products which can be uh, invested in by our business sector in an, in an industrial scale, no? Hindi siya like livelihood but on an industrial scale, no? So innovate and industrialize.
Kabilang sa mga proyekto na may kaugnayan sa pananaliksik at teknolohiya na suportado ng D O S T ay ang isang kakaibang ice cream. Iba sa karaniwang lasa, ang ice cream na ito ay gawa sa danggit dried fish o kilala rin sa Ingles na rabbit fish o spine foot. Ang mga kasangkapan sa paggawa ng danggit ice cream ay matatagpuan at sagana sa rehiyon ng Caraga.
Hello mga kalaag! Hawak ko ngayon ang apat na flavors ng Danggit Ice Cream. Halika, tikman natin isa-isa. Unahin natin ang original flavor. Mmm, kalami! Hindi siya lasang isda.
One of our local products po talaga sa Lianga is danggit, yung dried danggit. We have also a lot of productions po, but the problem is hanggang dun lang po yun. So we researchers, we decided na what if we come up with another products na gamit po yung danggit para ma-utilize, ma-maximize yung utilization po ng danggit, um, dried danggit namin.
Isunod naman natin ang cashew nuts danggit.
Mmm, malalasahan talaga ang nuts.
Ito ang kauna-unahang fish ice cream sa Caraga, kung saan ang dried danggit na isa sa mga ingredient nito ay paborito ng mga Pinoy at maging ng mga turista.
Ito naman ang chocolate danggit, mga kalaag. Tikman natin. Mmm, lasa talagang chocolate. Sabi naman nila, ang ingredient daw nito ay tablea.
Ito ay produkto ng Research and Development Effort ng Northeastern Mindanao State University o NEMSU Lianga Campus, sa tulong na rin ng mga kagamitan na ibinigay ng D O S T.
Ito naman ang coffee danggit. Tikman natin. Mmm, lasa talagang kape at isda. Masarap!
Kung nais mo namang mag-imbento ng produkto na maaari mong pagkakitaan o kaya ay may ideya ka na pero wala kang sapat na kagamitan para mabuo ito, mayroong Food Innovation Center ang D O S T na pwede mong puntahan. Ang Food Innovation Center ay nasa loob ng Caraga State University Campus at ang layunin nito ay makapag-innovate ng mga produkto kung saan makukuha sa rehiyon ng Caraga ang mga panangkap kagaya ng sago, taro, pao, kayam at iba pa.
Ang Caraga Food Innovation Center is na-launch diri sa C S U twenty seventeen. So first gyud siya diri sa Caraga Region ang Caraga State University na pagbugna sa F I C. Ang target ng mga products is, ah, mga health conscious. Aside po sa mga health conscious, pwede pod mi sa mga tanan, all ages amo ang mga target. Then ang amo yung murag aim gyud namo is ma-preserve kay para na mga kakanin nga short ang iyahang shelf life. So pinaagi sa among equipment, maka-extend siya iyang shelf life without adding preservatives.
Hello mga kalaag! Sigurado ba kayo na tama ang timbang ng binibili nyo? Tara, alamin natin kung paano masisiguro na tama ang timbang ng binibili natin sa palengke.
Ang mga timbangan, thermometer, calibration bucket para sa fuel, at ibang kagamitan na ginagamit natin bilang panukat ay kailangan palang regular na i-calibrate at dapat ay mayroong calibration certificate o sticker. Ito ay para masiguro na tama ang bigat at dami at para na rin ligtas ang ating mga binibili.
Mao ni siya ang Regional Metrology Laboratory sa D O S T. So kami ang nag-provide og uh, traceability of standard within the region. So dinhi sa local, nakamandate sa balaod is ang L G U, si Municipal Treasurer's Office, si City Treasurer's Office, sila ang nakamandate sa balaod nga mag-verify o mag-calibrate sa mga weights and measures under sa local area, provided nga ang ilahang mga standard nga gigamit is calibrated and traceable from D O S T.
Kuya Manny, binabasa mo ba to?
Hindi. Ang importante, masarap ang kinakain ko.
Dapat alam mo.
Ay sis, saan ba nila kinukuha yan?
Ako, alam ko. Tara, samahan mo ko para malaman mo.
Isa rin sa ipinagmamalaki ng D O S T Caraga ay ang kanilang kagamitan na kayang mag-analisa ng dami ng protein, fat, sodium at iba pa. Ang mga naanalisang nutrisyon ay ginagawa ng food label o nutrition facts sa packaging ng produkto. Ito ang magsisilbing gabay ng mga mamimili. Sa mga nais magpagawa ng kanilang nutrition facts label ay maaaring magpunta at magtanong sa regional office ng D O S T.
Tunay ngang napakahalaga ng siyensya, teknolohiya at research and development sa ating buhay. Sana ay marami kayong natutunan sa ating pinakaunang episode ngayong taon. Samahan niyo uli kami sa ating susunod na laag, dito pa rin sa Laag Caraga, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Kalami! Kanindot! Laag ta sa Caraga!